Hoy mga hambugera, di jud kompleto ang bakasyon sa Danang, Vietnam pag hindi namin mapuntahan ito. Alam niyo naman na walang ganito sa Thailand, diba? Jollibee, here I come! <laughs> I'm so excited! Ihas og ignorante kaayo ko, bahala na mo dinha, diba? Ug ako ang pinakasaba diri sa tanan, bahala na mo diha kay gigotom jud ko diri sa Jollibee. Second time na namin to dito sa Jollibee sa Vietnam. Og ang mga staff ay puro mga Vietnamese, di ba? So what's your order? Chicken Joy. Chicken Joy.
This one spaghetti.
Ayaw, spaghetti. Diba? Ang gaganda nila. Ang ganda ng mga skin. Hello to all of you.
The same.
Yeah, the same.
Ah, okay, yeah. Fine.
So you here to go.
Dami nila. Naghuot gud sila dahil tanawa.
Tomato mango juice.
Yeah, mango juice. Tanawa ang ilang kitchen, mga hambugera, daghan kay tao. Grabe. <laughs> Mas daghan pag tao ang sulod kaysa ano. Nalingaw ko, tanawa, daghan kay staff. <laughs> Nagkagubot ang mga staff. Wala may Pinoy nga staff. Ay puro gid mga Vietnamese. Nya ang mga on puro gid mga Vietnamese. Kaya I'm so proud na Jollibee ang sarap. Ganon. Legit kompleto ang vacation here sa Vietnam without Jollibee. Kasi kahit saan man ako magpunta, kailangan ko talaga si Jollibee Inday. Sabi nga ni Hambugero na, punta ka dito sa Vietnam. Pero sabi ko, wag na lang kasi ang pamasahe nga, di ba? Sayang naman yung pamasahe. Sabi niya, punta ka dito kasi punta tayo ng Jollibee. Kaya pumunta na lang ako lumipad for 1 hour and a half just because of the Jollibee. Ganon. So, eto na yung order namin, mga hambugera. Alam niyo naman itong partner ko. Ayaw talaga kumain ng Jollibee. Diyos ko, hindi daw masarap. Pero napilitan siya just because of me, diba? So, we ordered Chicken Joy and spaghetti. Simple lang kasi malaki na yung ang kinain namin during lunch. Talagang grabe. So, sobrang busog pa kami hanggang ngayon. So, pumunta kami ngayon para lang mag-Jollibee. So, konti lang kakainin namin, spaghetti at chicken lang. So, yun sa Bugero. Diba? Kain talaga siya todo. Ah! Ano?
Jollibee.
Tanaw dito na ako ba? So yummy. Trying to convince them that Jollibee is better than McDonald's.
Natutuwa ako, sobrang daming tao. Sana may Pinoy dito, no? May Pinoy ba? Is there any Filipino here? Say present. Walang Pinoy. Diba? Ano sa bugero? Giahak man niya akong uyab. Uy. Di man mauwaw, bagag naong. Simot sarap. Uy, gipaningot jud ko, mga bugera, diba? So, ayan na nga, hindi talaga kompleto ang bakasyon dito sa Danang, Vietnam pag hindi niyo mapuntahan ang Jollibee dito. Kaya alam niyo naman, dahil wala sa Bangkok, Thailand ang Jollibee. Kakaloka. Bye, mga bugera. Bye-bye. Nay, kaon siya todo ay. Hello, bye-bye.